Hello guys, so good morning. Ito meron naman tayo dito Acer laptop. So yung pinaka-model niya is Acer Aspire three one four dash forty-one series. Right? Ang pinaka-model niya ay N eighteen W one. So ano ba yung problema nito? Ayan, medyo matagal nang na-stock dito sa atin. So power on nga natin. So walang response. Nakalimutan ko na tong ano ito kasi matagal na eh. Siguro two months na siguro tong stock dito sa akin. Sabi, uh, yung may sarili kasi nito o yung may-ari nito, sabi niya, tawag natin dyan. Sabi niya, unahin ko daw muna yung isang laptop bago ito. Uh, kahit mahuli-huli lang daw to, okay lang. Kaya ayun, inuna ko nga, then nakalimutan ko naman to. Sige, ito yung charger niya. Uh, pinakauna natin titingnan yung kanyang charger, kung functional ba. Yan, lagyan natin ng pin. Then, negative. Yan. So, meron naman siyang twenty point zero. So, functional yung kanyang charger. Alright. Then, connect natin yung kanyang charger. Nasa likod to guys. So, dapat makita natin dito na umiilaw. So, yun, walang ilaw oh. Dapat iilaw to. Ayun. Umilaw. Umon. Pero nagsishutdown. Yun oh. Nag-on. Medyo maano, ayan na. Ayan na. Ayan na. So, may problema na yung kanyang L C D guys. Ayan. Yun, nag-white na yung L C D niya. Ayun, nag-white na yung L C D guys. So, yung L C D mismo may problema na. Mm-hmm. Okay.
So, dito pa lang, L C D na. May problema na yung L C D. Okay. So, in this case, kailangan palitan yung L C D niya. So, unahin muna natin, palit muna tayo ng L C D. Then, uh, kasi sabi ni customer, nag-automatic repair daw to. Uh, so, ibig sabihin nun, pwedeng corrupted na yung kanyang hard disk. Then, tumutunog na din yung hard disk niya. So, mas maganda nun palitan ng S S D. Ayan ah. Nag-power on naman siya pero no display. Nag-white screen na siya. So, yan. Wala, wala akong ibang paraan yan kundi palitan ng L C D. Yun yung pinakang the best dun, guys. Alright. So, hanggang dyan muna tayo. For the meantime, wala tayong magagawa dito kundi magpalit ng L C D. Okay? So, yan. Thank you so much. This is always Kukotek, Alden Altamarino. Peace out, guys. Good morning.